Sa mga litratong ini, mahiling ang danyos na winalat kan nangyaring kasulo sa porsyon kan sarong harong sa Fairview two, Barangay Magang Daet, Camarines Norte alas otso nin aga kaining Sabado. Sigon kay Fire Officer one Ian Quinones, ang Fire Arson Investigator kan Daet Central Fire Station, mayong tawo sa nasambit na harong na pagrugaring ni Emeline D. kan magbungkaras ang kasulo sa sala kan pamilya. Pigtarabangan man kan mga pagtaraid ni residentes ang pagpalsok sa kalayo na haros nagdurar ning magsasarong oras. Fire out na ini kan mag-abot ang mga bombero.
May naabutan kami duman ng mga soot deposit, mga spaling, mga traces ng fire para mag-ano samuya pasiring sa ma-determine mi kung ano ang pinagmulan ng sulo, ma'am. Iyo man po ito ang inabutan mi duman. Saka based sa mga statement na nakuha mi na nasagap mi, ang mga yaon lang na mga nasulo duman sa sala ninda is tukawan na duwang foam, tapos may mga lamesa, tapos may mga light materials na mga gamit kang aki ninda sa research. Iyo man ito, ma'am, ang nasulo talaga totally.
Pigkakalkulong abuton sa tresyentos mil sesenta pesos ang danyos na winalat kan insidente. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon kan otoridad ngani maaraman ang kausa kan kasulo. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.